I ain't really come to party, I just came to get my money right. You really wanna smart me, you should know that I don't come for fights. Everybody wanna step up, you can step up and get fucked tonight. Everybody know I'm with it whenever, oh yeah, you know that's right. Right, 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 right. Riding in that old school Chevy with the top back. Butterfly doors, watch them flutter when I stop that. Aim in my palm, ain't no way I'll ever drop that. Big stains dripping on the road, you can mop that, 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 mop, mop, mop that, mop that, mop that, mop that, mop that, mop that. Dripping on the road. Pop that, pop that, pop that, pop that, pop that, pop that, pop, pop, pop that, pop that, pop that, pop that, pop that. Aim in my palm, ain't no way I'll ever drop that, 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 drop, drop, drop that, drop that, drop that, drop that, drop that, drop that. Big stains dripping on the road.
So may nadaanan tayo na isang ukay-ukayan ng sapatos pero hindi sila nakafocus sa sapatos eh. Uh, maliit lang yung maliit lang yung nakita kong sapatos doon sa ukayan na yun. Kaya hindi ko na lang i-vlog. Mostly is clothing. Clothing yung mga paninda nila. So kaya hindi ko na lang i-vlog. So punta na tayo sa main na sapatusan na ating target. So let's go. So babalikan ko na lang kayo mamaya pagkatapos ay, nandun na tayo. So see you.
At yun na nga yun mga katropa. What's up mga katropa? Panibagong araw, panibagong adventure na naman. So, nandito naman tayo sa isang ukay-ukayan natin na-feature na noon, then i-re-feature natin dahil never failed tayo dito ukay-ukayan na to. Talagang maraming magagandang sapatos. So tingnan natin kung may mabibili ba tayo sa ating one hundred pesos ngayon na sapatos sa ukay-ukayan na to. Ah, sa comment ko lang or sa experience ko lang, hindi pa ako na, hindi pa talaga ako na-fail sa ukay-ukayan na ito. Talagang maraming silang mga solid na mga sapatos na tulad ng mga nabili ko noon. So tapat lang siya ng Watson's Pharmacy dito sa Cebu City. Yan. Saka yung The Eden. Yan. So ayun na nga. Uh, parang naiba na yung mga uh, arrangement nila. Nasa unahan na yung bung nasa bungad na yung mga sandals na pangbabae. Then nandito pa rin yung mga sapatos na ating na-features. <laughs> Nandito pa rin yung mga sapatos natin na feature na tag two fifty. Pero I think wala na yung sale dito na two fifty. Pero tingnan nyo naman, may bargain sila na tag one hundred pesos. So tingnan natin yon later. So itong mga sapatos na ito is extension na lang, extension na ito ng mga magagandang sapatos doon sa likuran. So sa inyong nakita noon, talagang mga yung mga magagandang sapatos is nasa likuran. So let's put this thing first. Ato sa i-feature muna na itong mga sapatos tulad na nito. Sheesh. Adidas Superstar, oh. First pick pa lang, ganda na. Linis lang kulang. So yan. Sa halagang three hundred fifty pesos, may Adidas All-Star ka, ay Superstar ka na. Sheesh. Naka-size. So size five point five. Sheesh. So i-flex natin yung sapatos natin na sinusuot ngayon, eh, ito ay isang New Balance. Uh, So may nakita tayong uh, isang sapatos na <laughs> hindi ako makapaniwala. fifty pesos lang to guys, yung na-feature natin. Sheesh, bargain, fifty pesos. Tingnan nyo, talagang hindi ka hindi ka talaga mafe-fail dito kapag uh, bumili ka dito sa Victoria's Secret, ay, sa shop na ito. Talagang meron ka talagang mabibili na sapatos. Tingnan, akala, akala niya fifty pesos lang to. thirty-seven point five na ang size. Sheesh. Ganda pa yung air sole, oh. Saka yung pares din niya is maganda pa rin. Yung air sole, maganda din yung air sole. Sheesh, oh. Sheeshable na sapatos. So, so dahil fifty pesos lang to, bibilin kita. May first day ay may first item na tayong nabibilihin guys. Ito ay isang Nike. So, reserve na din to. So, ito fifty pesos lang to na sapatos. Reserve na natin to. Sa atin na to guys. Kaya nasa natin ah. Reserve.
So, dito ko lang sa midsection nila. Diyan, midsection. Ang dami, ang dadami ng magagandang sapatos na inyong nakita sa in the picture. So, meron pang third section or last section doon. Saka meron ding bargain sale. So, i-last na lang natin tong bargain sale na i-picture. So, let's go. So, meron din silang mga sapatos na talagang uh, linis lang talaga ang kulang. Cloud foam. Uh, Adiwear. six fifty. Sheesh! Linis lang kulang. Talagang maganda pang yung sole niya. Walang sole separation. Ang sexy din. Linis lang talagang kulang. Sheesh! So, if you happen na makadaan kayo dito sa kanilang store, uh, don't forget na marami silang magaganda dito sa likod ng mga sapatos. Yung pinakamahal ko na nakita is seven fifty. Yan ata yung uh, Nike Air Pegasus, yung nakaputi. Ah, seven fifty. Yan. Uh, seven fifty yan, pero talagang legit na magandang sapatos pa. Linis lang talagang kulang. So, dito, magagandang sapatos nila is nasa likod na part. Sheesh, doon, dyan tayo kanina. Dito tayo ngayon. So, kayo nang bahalang mag-check dito sa likod. Punta na tayo sa one hundred peso bargain nila. Let's go! So, pag pumunta ka dito, tsaka maswertehan ka, makaka-sale, bargain, one hundred pesos kayo dyan. So, meron din silang ten pesos sale doon, saka fifty pesos. At dito naman is one hundred pesos sale. So, dito tayo. Dahil mukhang wala nang mga sapatos doon. Ay, meron pa naman. Tingnan natin. Ah, fifty pesos sale ah. Puma. Size thirty-seven. Pero, World Cup. So, fifty pesos. Sheesh! World Cup. Ah, may damage siya. So, mostly sa fifty pesos is may mga damage yung mga sapatos dito. Saka, sa, uh, meron din silang mga slippers dyan. So, yan. So, doon lang tayo sa one hundred pesos. I'm sure na merong maganda dito.
Nandito na tayo. Yan. So, first kong nakita is Nike Huarache. So, ito yung mga first na, ito yung first sapatos ko na nakapag-trigger sa akin na mag-vlog. Itong Nike Huarache. Pero yung napa, nabili ko noon is five hundred pesos din, all white. Then ito yung Nike Huarache na version. Naka-gum sole. Pero may slight damage siya. Tingnan nyo. Pero sa one hundred pesos, okay na din yan. Sale na rin. Sheesh! So, meron din itong Skechers Performance. Naka size seven point five. one hundred pesos din. Sheesh! Ganda. So, i-try natin tong uh, so, meron na tayong napili kanina na yan, uh, white na Nike, uh, fifty pesos. I-try natin tong Skechers if ma-try natin buraot natin si ate na ibigay sa atin ng fifty pesos. Let's go! Sheesh, try.
Kita ra ko nas anika.
Te, pwede rin iskwinta te. Nakuha mo sa te, oh. Tang-tang.
Pilan tawa daw dong pila ni dong.
Dire na, sa one hundred eh.
Sa?
Oh. Pwede na iskwinta te. Kani isa te. Yes! So, okay guys, nakahangyo din mi diri sa kaning shop. So, from one hundred pesos, i-repair na lang natin to. Maganda kasi siya eh. Then, Yan, may package.
Agi balde ni ni Marilyn dong.
May package na siya. <laughs> So, one hundred pesos lang yun. Woo, shisha ball. So, uh, nakabili na tayo ng dalawang sapatos guys sa halag-, halagang uh, one hundred pesos. Dalawang sapatos nating nabili. So, yung isa is kailangan, kailangan lang ng repair. Yung isa is kailangan ng linis. So, yung uh, Skechers is kailangan ng repair. Pero may pangdikit tayo dyan uh, sa ating uh, studio. Then, yung isa is lilinisin natin. I-try natin papuputiin yung sapatos na uh, Nike. So, sheesh! Ganda, saan naabot yung one hundred pesos mo? Dalawang sapatos kaagad. So, if you happen to love this video and this shop, i-try nyo i-visit to. Uh, harap lang siya ng uh, Watsons dito sa Cebu City. Ang shiny. So, wait. So, basta harap lang siya ng Watsons. Harap lang siya ng Watsons at saka the Eden nga uh, sign. Then, ang ngalan niya is the Victoria's Shop. So, tingnan nyo. So, yan. Victoria's uh, Fashion Plaza. So, yan. If you happen to love this video, don't forget to like, subscribe, and turn on the notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating mga videos. So, see you again next time. See you sa studios. Bye!
Really come to party, I just came to get my money right. You really wanna spark it, you should know that I don't come for fights. Anybody wanna step up, you can step up and get fucked tonight. Everybody know I'm with it whenever. Oh yeah, you know that's right, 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 right. Riding in that old school Chevy with the top back. Butterfly doors, watch 'em flutter when I stop that. Aim in my palm, ain't no way I'll ever drop that. Stains dripping on the road, you can mop that, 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 mop, mop, mop that, mop that, mop that, mop that, mop that, mop that, dripping on the road. Mop that, mop that, mop that, mop that, mop that, mop that, mop, mop, mop that, mop that, mop that, mop that, mop that. Aim in my palm, ain't no way I'll ever drop that, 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 drop, drop, drop that, drop that, drop that, drop that, drop that, drop that. Big stains dripping on the road.